Fish on, fish on. Laki, malaki. Oh, oh, ay, ayun, ayun. Woo! Malaki. Ayan. Wala, wala, wala. On.
Oh.
Ah, nakarami na si kuya mga guys.
Balik.
Uy.
Dili putas.
Fish on mga guys. Yan malaki ano? Pero fish. Yan mga guys, good morning. Mikos-mikos na yan.
Ano pa natin ito mga guys?
<laughs> Yan, may tatlo na mga guys. May isa doon sa lagayan. Yan.
Tulo na eh.
Yung dalawa na huli na lang ngayon. Uh, hindi ako nakapag-video mga guys kasi ayan.
Mga guys.
Gumagawa pa kami ng ano, silungan. Ayan. Nahuli tayo sa video mga guys. Uh, ginagawa pa namin to, yan oh. Temporary shelter para sa init. Ayan, ayan. Ayan, sugod na sila mga guys. Pati ya.
Kuha na ako yung asa.
Ayan mga guys, oh. Andito kayo, andito kayo. <laughs> Samahan, samahan nyo kami mga guys. Andito kami sa Hulaw-Hulaw. Ayan. Ito yung tinatawag na hunasan mga guys. Ayan.
Loculan, Loculan Shoal.
Hulan Shoal. Ayan. Ito yung hunasan na tinatawag. Uh, mababaw lang dito mga guys. Pero malayo kami. Ito yung ano. Sabi, malayo kami mga guys.
Mababaw lang yung
Ginawa namin kanina. Kaya, kaya hindi ko nakapag-video. So, ayan, try natin mag-video mga guys. Baka makachamba sila. Ayan, ayan, kay Bilo. So, uma- umatake na yung tad. Isdang tad, yung mga fish on. Wala na eh. Fish off, fish off. Oh. <laughs>
Libog pa kasi ako tanawon.
eh, malaki.
Tad mga guys.
Ito mga guys. Wala, wala. Wala nang tangis niya ko. Kamera, kamera. Kamera kakabit.
Ala, gamay ra jud.
Tad oh. Ayan. Tad, tad, tad.
Ala, nawa lagi.
Up, oy.
Ala, lang.
Na.
<laughs> Na nagalang.
Punta sa ilalim mga guys. Punta na sa ilalim.
Galang-ilangi sa awas. Wala, sa to ay.
Pudo.
Kami na kabuhi. Nagalang-ilangi sa awas sa buwan. Ha? Hindi, ay la pala big pero.
Nampot ay butangan ng isda na yun.
Man.
Na?
Lalom.
Hmm.
Tawa.
Butang ra na diha.
Awan.
Nagalang-ilangi ra tra katay toyok.
Na.
Sila mga guys, wala.
Te, te, kuasa dito. Na dito to tara tara.
Ayan, ayan, tara.
Kape ko nimo.
Kuya.
Wait lang.
Sa ilalim mga kuys.
Ano ba takbo ni?
Ano, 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 para limas.
Kana kana sulod dira.
Yan, pasulod, pasulod.
Ayan.
Oh.
Mm. May maliit mga kuys, pero ayos na.
Apa? Walay good size, bad size ano yan to? <laughs> Tingnan nila, good size na to.
Sa tadla, ito mga kuys, oh.
Ah, walay good size, bad size ano eh, buwang.
Sarap niya prituhin mga kuys.
Pag isda, isda na yan.
Prito na yan. Kailangan bumawi, gutom. Up, up, up. Isa na naman.
Ay, gagibita na naman sa kuan.
Isa na naman si Bido mga kuys. Si Bido, yan.
Bido lang sa kalam.
Hmm.
Gusto logi na kong bido kay nasabot na pud ako abi.
Isa na mga kuys, putol-putol yung ating video.
Labo na ko isa.
Tanggala ah.
So, tinitipid ko yung memory mga kuys.
Ini.
Okay.
Labo na ko siya.
Wala ko
Ha?
Labo na ko isa.
post post play, post play.
Duha na ko labaw.
Aw, duha din labo.
Tinitipid ko yung memory.
Ikaw ko lambo. Oh, fish on.
Fish on, fish on, fish on, fish on. Ay kuya mga kuys, yan. Ulit.
Yan.
Oh, talaga yung pugad ng tad dito mga kuys. Sa amin.
Man.
<laughs> Yan, pugad ng tad.
Oh. Diba? Pagkabira.
Wala eh.
Fish on, fish on.
Baka na.
Uy, ala, gisangit. Tara isda ni, tara.
Ay, wala.
Wala na. Tara, tara.
Ay, giatot. Di, giatot. Basta pa kay gahi kayo.
<laughs> Sabod. Yan, tad na naman mga guys.
Sabot ko day.
Tad pala.
Mata ko di gapon oh.
Labo. Kabuhi ko na po.
Kasi pa rin.
Oh.
Ya.
<laughs>
Yan.
Kawan ka ta.
Kabuhi.
Oh, ganito yung marami dito mga guys.
Ay, ganan.
Yangan oy.
Ito yung specialty sa lugar na to.
Lang, wait lang.
Sangit ra ba?
Ayan. Dami-dami na mga guys.
Wala ulit dati.
Tulad nung nakaraang video namin. Puro tad. Na. Inahan sa isda. Ito mga guys. Meron, meron, meron. Oops, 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 oops.
Oh, bangga.
Ya, kuto kuto ko tusan.
Buto. Tara. Tara guys.
Yan. So, wala nang ibang isdang ano dito.
Wala man eh.
Yung wala man.
Puro tad lahat.
Bahala na, basta na.
Kita ka ma?
Uh, oop.
Ha? Ha?
Na, na nakuha pa takuha na.
Nadala.
Nadala.
Uy, tara. <laughs> Untag na ako to kang kuya.
Buang.
<laughs> Untag na ako pa to mga karon duha ka buok.
Oo.
Yun oh.
Ay, natindig ko di mo yan.
Oh.
Ha? Wala na, nasabot na to pag ano eh.
Sabot to pagbira.
Oo, naragan lang.
Bira nimo.
Hmm. Siguro kaning tad mo yung nagkalihok niya.
Oo.
Kani siya.
Na.
Ulit.
Pagot mo, tao mo ko.
<laughs>
<laughs> Wala eh.
Balsanay ni, balsanay.
Mm.
Tara to, imo to, imo to.
Ugoy.
Da, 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 da.
Bantol.
Yan, yan. Yan.
Eh. Gamay nga mulmol.
Saan siya na?
Hindi na.
Malmol. Ayun na ba eh. Hmm. Yan ay tumblo sa malmol sa kan. Rin yung ground. Tumblo, ito sa laod. Wala natin mga guys yan. Ah. Bawal din sa amin.
Bye.
Eh, meron, meron, meron. Vision, vision. Malaki, malaki. Oh, nag, ay, ayun, ayun, ayun. Woo! Malaki!
Ay.
Ah! <laughs>
<laughs>
Bum bum bum
Wala,
Malaki mga
bum bum bum. Abi kong
panglasa gyud.
guys.
nasangit.
<laughs> Panglasa siya
Malaki.
Dako kayo.
kay.
Oh yeah. Laki, sudlan natin.
Oh.
Di ako kuhan, di ko nasangit.
Mm.
Pamanyutuho na gyud ta.
<laughs>
Oh, ano ba ito?
Laki.
Hindi ko
Laki mga guys. Ang ano, ano.
Dua, dua.
Ayan. Marami na.
Okay. Yeah.
Marami na mga guys.
Yeah.
Ano ko ay?
Anta.
Wala pa.
Ang sa tapa. Mm. Yan, kakain muna kami mga guys. Doon kami sa ano, gilid. Sobrang init dito mga guys. Oh. <laughs> Ako, ako yung ano, over kayo, driver. Fish on.
Fish on.
Ayan.
Fish on. Ayun, ayun.
Uy, tad ulit.
Ayun.
Tad ulit. Ayan.
Tad agad.
Oh, wala na humulong kaya.
Wala, wala na humulog ko eh.
Hindi, ito naman.
Tad.
Yung munti, I'm watching my, ano, I'm watching my rod.
Na. Na. May humulog mo na. Hindi yun. Hawiri sa niya akong live boy.
Live boy.
You guys, uh, we, we got, uh, we got uh, <laughs> atad.
Mga guys. <laughs>
<laughs>
<laughs> Uy. Yara.
Basta.
Na.
Op.
Sangit.
Sangit.
Uy, tad.
Hmm. Meron na naman.
Oh, oh.
Hmm.
Eh, kabulo ka nito, kabulo ka nito.
Mm.
Kobe, kobe.
Ako ra, ako ra, ako ra.
Tira.
Ako kabulo sa ate.
<laughs>
Oh. Ah, sana nag sana pang ha?
Amang kwan.
Ayun na.
Eh, sana pang paon.
Hmm?
Amang isda, sudlanan.
Sana, sana pagbasa.
Uy, fish on.
Op.
Tad na pud.
Dah, dah, dili tad.
Ay, di, di, di.
Na.
Ay, sa sa. Hindi ko sa ito.
Ya ko.
Kado. Wala ka na.
Asa na.
Madri.
Da, is bago.
Diya sa ice box sulod.
Ah, ba tungo di mo ba? Ah, sulod.
Oh, bigay na ito.
Bisa bisa pa kuya.
Amang ka.
Oh, dako guys. Yes, dako guys.
Tad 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 tad.
Wala.
Oh, sangit sangit.
Up up. Up up up.
Eh, dako. Pam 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 pam
<laughs>
Asa daw kuno si Paboy, ana si Lloyd.
pam.
Dara Lloyd oh, tuas Paboy oh.
Oh. Langoy-langoy.
Ana si Paboy Lloyd oh.
Boom.
Sila, sila laging Lloyd na nanaw.
Ta. <laughs>
Ada si Paboy.
Yara.
Patong ra sa kan. Tagot si Lili sa dagat.
Manini, nagtanaw na
Sakay ni sakay.
Ito mga koys.
ka manini.
Daming daming ano talangka or kampay.
Kanang ka anda.
Yan o. Pag ito nakita niyo sa dagat mga koys, yan. Diyan sila. Diyan sila nakaumbok lahat. Diyan sila, isang grupo.
Man ay butang sa.
Daming talangka. Sudan na, sudanan.
Dito sa kuan.
Sa box eh.
Punta sa box.
Sa box na lang na.
Butan na tak-tak tiro. Mabaw.
Ano magamang ni.
Ha?
Isa isa. <laughs>
Yan mga koys oh. Daming talangka. Ah, bring box do.
Eh, pamunitan na, pamunitan ka na mo. Ano po rito, palit box.
Kaya.
Ay, ito siya.
Wala.
Pag yan oh.
Ano, magamang, sa box. Dito.
Ito ma'am.
Kabuhi na. Hindi ka buhi.
Ihatag ni kan. Tulan to.
Hindi na masaka na.
Tunol.
Takilid na ko na.
Ay do.
Di lala.
Kanara, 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 kanara.
Ay muna ako bi.
Pamunita, pamunita.
Ligo ko.
Ah, dito pa ni.
Itaktak na hatag na lang diri sa kan. Baru mga mamang.
Naman. Ay, lang.
Sulod dito. Lapit ko sa likod. Ano sa likod mga guys?
Di na, di ko mamaak.
Mak na.
Dito.
<laughs>
Langoy, bibidyohan lang wala.
Langoy. Yan oh, malangoy mga guys ayun oh.
Ano ba ba? Kuya, oh.
Katuraw.
Ayun, yung patong sa kan.
Uy, do, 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 do,
Ah, patong sa katig mga guys, ayun oh.
do, langoy.
Malangoy ko na.
Ala. Tara, tara.
<laughs> Daming talangka mga guys.
Wala, nahulog. Wala, balik na, balik na.
Adlok na ko mapunit ko, tiba siya makuakan ko.
Yan lang, yan lang.
Ah! Oh, tara, tara.
Ito ko ban.
<laughs>
Nag-aap yun, di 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 maap.
Yan mga guys, pag ano.
Ito ban.
Na- Nain ko kalit ako live oh.
Wala. Tara, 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 pagkalang sila lom. Tara, tara, tara.
Uh, sa, sa gamot, sa gamot.
Tara, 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 ni patong na, ni patong na.
Sa gamot.
Wala. Ano? Uy.
Ay!
Ne. Ano ba ito? Kapot na ko to. Ito ko na.
Nasilalom na yung uban.
Hmm.
Bilang, bilang.
Okay.
Ayan.
Wala.
Dah, kumula, kumula, kumula.
Wala.
Pala sa loob.
Diba, Lord?
Gamay.
Ako eh.
Ana kayo eh, gamay eh.
Ay, gira.
Ah.
Mm.
Tad.
Ah, tad na yun.
Hala. Wala na po na siya na, na, kuang.
Ay, gira.
Humol.
Up.
Pisto lang guba na.
<laughs>
Gabay. Walay, hulog.
Hmm, fish on.
On.
Fish on mga guys.
Hey guys.
Yan.
Na, kuan na pod.
Okay.
<laughs> Tad naman, tad na naman.
Okay.
Puro tad.
Tad lang lahat ata dito.
Daming tad dito mga guys.
Uy, paano po gunting.
Pa.
Pa, tara, takilid-takilid na, patay na.
Wala na, patay na naman yung hasang. <laughs> Nahulog pa mga guys. Nahulog.
Gandog lagi kayo, giati ko. Kisi lang gamay ah. Wala?
Wala.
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 Takilid-takilid naman to.
Hmm.
Buhi pa to eh.
<laughs> Oh,
Luya na ito.
Third.
oh, tara.
Ano?
Ay.
Ay, bo.
<laughs>
<laughs> Oh.
Takilid na eh.
Buta na gani kay anihan. Ah, meron, meron mga guys. Yun. Up, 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 okay.
Yun ko. Ay, sorry.
Ah, bali po duha ka.
<laughs>
Duha ka buk taga mo.
Dua, dua.
Bali po duha ka buk taga.
Um, fish on mga guys.
Iwan na lang ko hapit.
Yung maki ano?
Yan, kanang katambak.
Ah, Pero fish.
<laughs>
Ano siya nang tawagan niya ay?
Sudanan.
Ito, likod.
Likod.
Nai man siya klase.
Tambak.
Itong
Pikas ang sudanan.
Aluman.
puti-puti man siya.
Ano sudlanan? Uy.
Hmm, na. Ito yung mata. <laughs> Oh, fish on.
Oh, fish on. Fish on.
Wala. Tara.
Fish on. Nara.
Ayan, tad, tad ulit.
Tad.
Tad ulit.
Dako.
Oh.
Uy.
<laughs>
May money. Yeah.
Sudanan pa.
Ano?
Wala, badbad ra gyud.
Tulo na po tayo. Ha?
Badbad ra gyud.
Ayun.
Oh.
Meron ulit si Fish Bido mga guys.
Tad, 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 tad.
Tad ulit, grabe. Yung tad dito.
Kita tulon.
Ah, diyan limutan mo. Tanggala sa kwando. Tanggala sa oh.
Ay, tara na kana.
Oh, sang tanggalon.
Gawa na.
Yati gid na nawaw.
Hmm. Natin na.
Sana all na yati.
Ako ba gipangita siguro na.
Sana all na yati. Oh, tad.
Uy.
Diri na puta.
Isa.
Hmm.
Isa ba eh? Ay, sa do, tabangan ka do.
Wala ka ta. Kira.
Hmm.
Ay, malisod ka do.
Kira.
Maluoy ko nimo do.
<laughs>
Nga nasabot sa kano.
Ay! Lo.
Nahulog.
Nahug.
Ang
Gaya.
Tad.
Isda.
Ano pa sa ilalim?
Nagabuhi.
Nasa ilalom na pod.
Sa ilalim.
Pina nan ay persawan.
Hmm? Yun, kunin si kuya mga kuys.
Okay.
Yan.
Yung saan niya magpasulod ko Hihihi.
Woo. Yan. Kuya na eh.
Minsan ang pagsuron niya.
Taman. Gitakilid na muna.
Takilid. Huwag na kita kilid.
Kay di, di man siya masibo gud.
Nangon ko kuning P C O.
Nyara na siya.
Nyara, di ana sana. Paon na tanaw niya paguli na.
Ang tawag sa lisod.
Nara na nara ko ano. Atong sibot.
Oh.
Dumduman na ninyo ha.
Hmm.
Kung malimtan.
Mabaw na diha.
Baho na diya. <laughs> Kay ko lang do.
Nga mabawa lagi na.
Yes, kunyara na.
Ano?
No.
Dito yung huli namin, oh.
Isa ma malangay ta sa kuan.
Ilalim.
Sus ka cute.
May lain.
Ah, marami na mga kuys. Nandito lang pala yung mga isda. Ayan oh.
Kala namin nandun sa amin.
<laughs> Kala ko nasa merkado.
Luba mo duwa.
Apil paglihok lihok wala ko kuha.
<laughs> Siyon mga kuys. Wow. Uy, God.
Kuya nga yan.
Oh, nasa lang tig ah, tigtan na tigtan na lang sibot ya.
Dako lang dako man si kuya ikaw gamay pa pud. Lang.
<laughs>
Dali lang, nagya na.
Oh.
Yan. Uh.
Dagko lagi ako do. Bido kay mga cute.
Mm.
Lagi ako ako.
Sige.
Mm.
Pistol kusog mama ako eh.
Basta ako
Yaw, lubong oy oh.
lagot siya nimo.
Ipon.
Samad gyud.
Sa ating ipon.
Eh. Buang.
Mm.
Buslot oy. <laughs> Gago. Kay ko lang do. Mm. <laughs> Sa manatakalong kakatras.
Ano ulit? Uh, mm, laki.
Ako, uy. Eh. Apit.
<laughs>
<laughs>
Balhin ko speaker.
Apit ako kumayan.
Laki, laki. Kulay green.
Do.
Oh, ayang lagi.
Oh, sama na do. <laughs>
<laughs> Ayang lagi eh, yung hapit.
Sama na. Ay, ay karatol.
Ayan, kulay green mga guys.
Ay!
Mm.
Hmm.
Oo.
<laughs>
Oo.
Yeah.
Uh.
Ah.
Sulit yung pamain namin.
Nagpalina daan si kuya.
Mm.
Gilingkuran mo guna ako.
Sulit yung pamain mga guys.
Isra do. Mm.
Saan? Marami na.
Wala ko sirado imong kamot.
Sulit, sulit lang palit nga ulang napaghanap bilin. Kay ko lang. Wala na to, pura. Hmm. Ano?
Fish on.
Oh.
Ay, wala ko balik ko dayon.
Oh.
Ano po?
Ooh.
Sama na mo.
<laughs>
Yeah. Oh.
Ah, nakarami na si kuya mga kuys.
Balos ko kay ganina, wala pang talagsar pa ko kay ganina.
<laughs>
Bayas ni kuya.
Yung lagayan namin, dami na oh. Ubusin yung hipon.
Eh. Eh. Oh.
Yan.
Oh, ulang na ko, ulang na ko, ulang na ko.
Ooh. Mga kuys. Yun, laki.
Uy, laki, laki. Ah.
Ay.
Ah,
Grabe ko.
laki.
Laki ulit. <laughs>
Mm.
Yan. Dito na rin yung tirang pamain naman mga guys. Oh.
Ano na kuya ba?
Ulang na lang.
Ah.
<laughs>
Kakaba, kakabalog, yam-yaman ko di kayo gabi eh. Ikaw kabalo man si Charon.
Hmm.
Okay.
Ang kanada ay siya ng ano eh.
Oh, kay gipalit akong puti nga kuan.
Bago.
Sibat-sibat ako no. Plano, ang plano man mo tumana kay karon kay magkuan.
Yaga. Kagang.
Hmm, bago. Fish on mga guys. Nako diri si Pikas.
Oh. Nalapos pikas.
<laughs>
Kuya ko.
Ano naman?
Hindi na pagbito pikas. <laughs>
Daog-daog ko hindi ko sa kapalaran ba.
Ito yung ulang na ng ano, ito.
Oh, katong gagmay nga ulang. Sa sapa ba?
Hmm.
Dugon ko sa kapalaran eh.
Mm.
Vlog man.
Okay. Pistol ka matunog ka nimo. Uy.
Ah, yada, grabe.
Aman.
Hmm, ada, halon.
Nandiri sa sulod sa
Wala na, uli na.
Pa, ano na, paligid.
Aman, nandiri.
Pa, papalay pa ko na.
Wala na.
Sir to ko lang ko niya.
Ipapatag na, ipaplat din eh. Ano? Wala.
Wala, ano?
Tara, tara.
Roy.
Eh. Aray, gamay.
<laughs> Na, ito.
Ay, meron pa, meron pa ba eh?
Dako.
<laughs>
<laughs>
Ya kasi ito magibaw.
Kato nang ilang ulang ito no.
Agkan lang itong daw.
Kaon ra gyud sila ulang.
Sa, sa, sa sapa ulang yun.
Kaon sila nigo.
Ay, ulang. Guys, oh, ubos na yung pamain namin yung hipon mga guys. Daanan muna namin yung malalim. Try namin maghagis nito. Tapos uwi na kami mga guys. Yan, kita-kits sa bahay. Ah, okay. Oh, dami mga guys.
Kada Bangon sa isda mat buraling kita si burang na katong
Oh. May pinakatago ano.
Hmm.
Hmm. Tad.
Compare, compare.
Yan, ito yung pinakamalaki mga guys.